Happy Valentine's Day.
Sana all.
So yun na susurpresahin natin nililigawan ko. Flowers. Sana all ka na lang talaga kasi ang ganda ng flowers.
Sana all.
Tapos meron tayong mga lobo-lobo sa likod. Tapos meron tayong chocolate. Kaso nga lang nakita nila hindi chocolate, sapatos. <laughs> Ayan, chocolate. Ayan. Dapat nga ang ibibigay ko talaga sa kanya, bigas. <laughs> Isang sakong bigas, ganun. Tapos ibibigay ko mga dilata. Relief goods talaga dapat ibibigay natin kay ano, kay Kiko. Siyempre, love-love natin yun. Hindi natin pwedeng ano, Valentine's yung araw ng mga puso. Malay mo, yung araw ng puso. Oh, eh, nagkakagibaan ngayon ng mga ano ngayon. Huwag kayo pupunta sa mga ano, huwag kayo pupunta ng Santa Mesa. Medyo ano, Santa Mesa. Malakas ang lindol ng Santa Mesa ngayon. Saka malakas din ang lindol dito sa may Pasig, dito sa may papunta ng Kapitolyo. Huwag kayo masyadong pupunta doon kaya alanganin. Kaya ngayon, sa bahay lang kayo. Ako, pupunta lang ako sa kanila. Punta natin. Ito, on the way ako sa kanila ngayon. Kailangan love-love ko yun eh. Baka parang mamaya sagutin na tayo. <laughs> Diba? Ganda naman yung rose na yan. Tingnan mo, flex ka natin yung rose na yan.
Sana
Akala mo, ikakasal na eh. Ayan, abangan nyo.
A few moments later.
Happy Valentine's Day! <laughs> Oh. Oh. Bakit?
Bakit di ko narinig yung sasakyan mo?
Ah, yan. Ah.
Bakit white? O bakit white? Oh, Ferrero ko.
Siyempre.
Walang cash.
Anong cash? Anong cash? Cash.
Wala akong may cash. Wala.
Happy Valentine's Day.
Sana all.
Sayan! <laughs> Ano?
Penging cash.
Kuya Bray, cash ang hiningi. Parang asawa mo lang.
Bakit walang cash? Cash yung kailangan!
Parang
Hindi ko naman mabibili yung gusto ko.
Sana pala binilang kitang bigas, saka dilata talaga.
Ang ganda. Thank you!